Uh, si V P Sara talaga, grabe siya. Na sinabi niya na mas masakit pa daw ang mawala ng jowa kaysa ma-impeach. So, pinalalabas niya na napakawalang kwentang bagay lang ang pagsisilbi sa bayan, ang pagiging totoo sa bayan, kaysa sa personal na pagkabigo. Ano? Pero inyo yun. So, ganun niya binabaliwala ang kanyang posisyon sa gobyerno. O, diba? Ito, o, tingnan nyo. Basahin nyo. Diba? Lalakihan ko pa, ayan. Diba? Mas masakit pa daw ang pagkabigo sa jowa. Mas masakit pa daw ang mawala ng jowa kaysa ang ma-impeach. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like, and share. And i-click nyo na rin po yung bell para lagi kayong updated tuwing mag-a-upload ako ng mga panibagong uh, pangyayari sa bansa na laging may naka, naka-back up na ebidensya. Ano po? La, hindi tayo fake news. Ang sa atin lang ay mag-share ng mga bagay na importante na nangyayari sa ating lipunan para naman ang ating mga